Good morning guys. Ngayon papasok po tayo sa trabaho. Ayan, mag-elevator lang tayo pababa. Yun o. Pipindutin natin yan. Tapos, siyempre sasakay na tayo para hindi mapagod. Ayan na, number 3 na. Yun o. Yun yung mga training namin dito. Ayun. Ayan yung bike natin. Overtime ngayon kaya yung iba walang OT ngayon kaya tayo lang may OT. Yun o. Yun yung dorm namin. Na 7-Eleven para bumili ng pagkain. Kasi pagka overtime sa company, walang pintang yun. Walang rin. Pero pagka Monday to Friday, ano yun, pintang. Kakaltas lang yun sa sahod mo. Hindi mo na kailangan magluto-luto, magbaon. Depende sa'yo kung ano. Kasi nakaano tayo 1 month eh. Nakapix yun, nakapintang tayo. Daan na lang tayo ng 7-Eleven para bumili ng pang lunch natin. Bibili lang tayo ng makakain. Babaunin natin siyempre. Yun. Ito. O, di ba? Meron na siyang ano, meron pang ano. Bili tayo ng ito. Ito na lang kaya. Mas masarap. May gulay siya. Tapos bibili tayo ng maiinom para mamaya. Itong isang Yakult. Ayun. Ito na lang. Para mamayang tanghali. Ito rin kakainin natin kasi OT lang natin ngayon. Puyong lola, puyong lola tayo siyoy. Tayo. Puyo, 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 puyo. Na tayo papuntang company. Tara. Yun oh. Oh, di ba? Department namin may OT. Inaataw lang yung ano ngayon. Yung gawa. Doon yung lumang dorm namin, no. Tapos yun. Yun yung Straight tayo doon sa pinakami namin. Diyan kami dati pumapasok eh. Kaso lumipat kami siyempre kasi marami na kaming machine. Kaya ayun, lipat na kami doon sa kabila. Meron na kami sariling area. Yun, no? Ayan mga kasamahan natin. Doon tayo sa kabila na daan. Para ano, diretso na tayo. Ayan lumang company namin. Ayan yung company namin dati, oh. Yan, lumipat lang tayo doon. Pero isa pa rin yung may-ari. Oh, Rooney! <laughs> Ayan. Mga kasamahan natin doon. Gabi yun. 8 to 8 yata sila. 8 to 8 yung pasok pag may OT. Pagka wala, 8 to 2. 8 to 2 yata yung ano nila. Ayan, daan tayo dyan sa yun yung ano namin talaga. Pinakamin. Doon ako tumagal guys. Maliit lang, pero pag doon ka sa rooftop, makikita mo na yung tower na ano. Saan ba yung tower na yun? Yung malaking tower na tinuro ko dati. <clears throat> Yung tinuro ko sa vlog ko. O, di ba? Ayan yung mga ano natin, oh. Kasamahan natin, oh. O, di ba? Habang nagba-vlog tayo, siyempre. Yun, oh. Yun, oh. Pasok na tayo sa trabaho. Si Chang, ni hao.
哎，Good morning，哎，对对对对对，不用写写，不用写写，哎，对对对，你怎么知道？
要谢谢吗？
我要看看。
不用谢谢。
不用写写，不用不用。
那什么？
啊，那个没有啊，那个送东西来写写的。
好。Ayan yung ano natin, bagong bisor. O, di ba? Yan, mag-iin na tayo ng ano natin. Tapos pasok na sa company. Yan. O, yan, o. Yan na, doon na tayo sa loob. Tuk! Nasa mo? Namin sa pan? Yeah. Mamaya papainit natin ito sa taas. O, di ba? Meron pa kami sa dorm, ay sa ano, company. Okay.
7:37 tayo nakarating. Oh, di ba?
哎，对啊，菲律宾啊菲律宾啊。
Pilipinas. UCC ah. UCC ah.
无啊，伊可能伊这嘛是有彼边做的款吧。
Ay, dutin icon na. Yung icon na pin.
你也爱困，你也爱困，不是我爱困。
好，谢谢。
Okay.
谢谢。
Sanggaw yaw na.
谢谢。